Tahong nakatago sa tikom bibig. Kukunin natin. Ayan o, nakatago. Ito yung powderized ng tikom bibig. Panangkap na lang to. Okay. Yan. Panangkap na lang to. Ito yung kukunin natin, yung tahong. Ayan o, bato na. Ayan. Pinakamaliit na tahong. Lagyan ko lang ng langis. Kumikinang-kinang pa. Kunin ko lang yung dumikit. Ito na. Ayan po. Ayan. Kumikinang-kinang. Nako, shout out na lang sa mga basher. Kasing laki lang, ah, medyo malaki siya sa munggo. Ayun. Yan. Ayos.